Hello mga kachar, nandito kami ngayon sa Malinta, MacArthur Highway. Ayan yung mga kasama ko, magjo-duty kami sa
Alert!
Alert, kaso lang mamaya pang alas onse. Tapos nandito na kami alas otso pa lang, ano kaya yun?
Sarado naman ang inasal. Kahit sana sabihin sa inasal.
Yung mga kasama ko, oh, kakain daw sila ng inasal, kaso close pa, close dahil alas otso pa lang.
Close naman. Sarado.
Ayan, nandito kami sa may tawiran, sa may harap ng People's Park. Ayan.
May ba diyang kainan?
Oh, saan ba kayo kakain?
Dito! Hanap nga kami ng Hanap kami ng kainan, tara!
Oh, tara na, let's go. Maghahanap kami ng lugawan. Kakain kami ng lugawan. <laughs> Kakain daw kami ng lugawan. Kakain sa lugawan. Tangik. <laughs> Saan ba banda? Dito? Ayaw mo dito?
Kanin!
Kanin talaga? Kala ko ba lugaw? Ayan, dadaan kami dito naghahanap ng makainan. Ayan, may mga ukay pa. Oh, sale?
Ah,
Ano yan? Sige, bumili na kayo.
kami magbigte.
<laughs> Magbigti ka ba? <laughs>
Bra! Wow, ang ganda ng bra! How much?
Magkano? Magkano how much? Nag-sale sila, oh. Welcome. We're on sale. Ayan, forty percent off.
Bakit
Ayan guys, oh, yung mga pantalon nila, oh, sale. two hundred twenty-five na lang. Ayan, oh, ang dami nilang okay-okay paninda.
Ang aga namin, grabe, alas otso pa lang. Tapos alas onse pala yung duty. Kakaloka. O ano, may napili kayo?
Wala pa. Di magasya.
Di magkasya. Teba, anong napili mo?
Ito sana, hindi ko alam kung magkano.
Tanong eh, asan ba tindera? Uy, ang ganda.
Sa loob yung tindero eh.
Ah, ang ganda ng bra.
Ay, bang!
Ayan, turo-turo.
Saan?
Diyan na lang tayo sa turo-turo.
Diyan, diyan daw kami kakain.
Ayan, Sandy, oh! Si Sandy kumain! Ayun!
Saan?
Ayun ang nagaputi! Umupo.
Tingnan mo yung kumain na pala. Mamaya gugulatin natin. Wait lang. Hoy, anong binili mo?
sixty-five daw oh.
sixty-five? O, kunin mo na, patingin.
Oo. Hoy bang, sixty-five lang. Sa Abon to, magkano to? two hundred.
Patingin ba? Patingin ng sixty-five.
Lang sa akin, bang.
Yan si Ate Eva, ang babaeng maganda. <laughs> Maraming nagkakagusto, maraming jowa. Charot! <laughs> Kaway-kaway nga dyan, Ate Eva. <laughs> Charot lang po yun, mga kachar.
Joke lang po yun.
<laughs> Joke-joke lang.
Issue.
Sige.
Na-issue na nga.
Halukayin nyo yung bra.
Ito pa ba mo?
Yan yun, di ba kanina iharap mo?
Sandy!
Oh, kasya yan sa'yo.
sixty-five.
For only sixty-five pesos. Yan, sige. Sayaw ka pa. Model mo yung bra. Ayan guys, oh, ang ganda ng mga jacket nila.
Wala na si Sandy. Uy, nawala na Sandy. Tingnan mo, naglugaw lang pala si Sandy doon.
Ha?
Ay, magkasama pala sila eh.
Yan na yung mga kasama namin, oh.
Sa apo niyan, magkano?
Ang aga-aga namin, alas onse ang duty pala.
two ninety-nine.
Tapos alas otso nandito na kami.
Magkano to? sixty-five. Panty? Ay, ewan. Ito, bra, oh.
Mali pala yung pagkasabi sa amin.
Kaya magkano yung panty?
Ayan.
Tatlo one hundred.
O bumi... Ano?
Tatlo one hundred yung panty.
May panty?
Meron. Nga, bago
<laughs>
Bago yan, oh.
yan, oh. Bago yan, mga ano yan.
Ay, mga bago patingin.
Lalaban mo lang.
Mga ano ng...
Iganyan mo nga, Sel.
Mga ano yan ng ano, ng... Babad mo ng sampung araw.
Oo.
Hindi, babad mo sa ano.
Bago naman siya nga,
Tara na ba?
Uy, ang magaganda pala, bago pala eh.
ano lang.
Oy, kakain Hindi yan bago. Huwag kang bumili.
Order ka sa ano. Ito, pang summer na, oh. Bawal, bumili ka ng ano eh. Yung may hawakan.
Ay, oh, maganda pala.
Tripod.
Ano yan, ate Ab?
Bata.
<laughs> Yung dalawa.
Mo naman lang mga panty.
Nagutom, nagutom na naman daw sila. Pumasok ba si Care?
Hapon yun.
Panghapon pala yun. Kuhaan pala ng card ngayon, Ate San.
Oh, wala tayong magagawa.
Ayan na, pumasok na si Madam sa loob. Uubusin mo yata lahat ng ukay. Ayan guys, so may mga bag sila. Naka-sale sila, oh. Lahat sale.
Magkano po dito sa labas?
Kuya, magkano daw sa labas?
Dito.
Iba-iba daw presyo na eh.
Ha?
Alin, saan?
Dito yung mga ano, ganito dito.
eighty-five. eighty-five.
twenty-five?
eighty, eighty-five.
eighty-five.
Opo. Hello, sir. Ayan pa si sir, oh. <laughs> Kaway-kaway naman dyan, sir. <laughs> Uh,
Kaya kumain kasi dyan sa'yo. Nakita nila, nagkakalukat ako ng mga tayo.
sinali ko nga si sir, oh.
Oh, ito si Andy, oh, nakakaputi.
Ang ganda kaya ng bag nila, oh. Yun, oh. Mahal nga. Magka, ay, may, may price. eighty-five lang, oh. Ay, blouse pala.
Gago blouse yan. Tigil kita sabi mo dyan sa Betty.
Yan, magandang short. Napakamura ng damit nila dito, guys.
Bili ka na, Betty.
For only eighty-five pesos. Ang gaganda pa, oh. Yung pants nila, oh. Mm.
Lagi bumili ka na ah.
Bili na, Betty.
Oh.
Ito maganda oh.
Ang ganda.
Paano kaya ito?
May price yata yan.
one fifty.
one fifty.
Kuya, one fifty to, no?
Yung sombrero, one fifty.
Ah, to. <laughs>
Ay, two twenty ba?
Pala.
Kain sana kami ni Marisol sa Inasal.
Oh.
Sarado eh.
Ay, sarado.
Sayang.
Sayang.
Kayo na talaga.
Sayang, sarado. Nakapag-inasal sana ako ng kaaga-aga.
Parang si Eva din. Mag-inasal din daw sila.
Sino?
Si Eva.
Kailan?
Ngayon nga, binla mag-inasal sana kami kaso sarado pa. Oh, wow, ang daming kapirahan.
Empleyado ka? Ma'am, saan ba yung ano?
Bayan.
Saan yung kukuha ng health card?
Health card daw ti Sandy.
Health card.
Para sa mga nagtatrabaho, mag-a-apply ng trabaho.
Dati dun yun sa ginagawang ano eh.
Sa likod. Sa may ampi po yata sa likod.
Sa likod ng um,
Ampi? Ano?
Amphitheater po.
Amphitheater.
Yata, Sara, yata. Sa likod. Alam ko sa likod.
Dati dun kasi yun sa ginagawang ano, di ba, police station. Yung sa gilid nun.
Doon kukuha ng health card.
Health card.
Ngayon, sa Ampi na.
Dati dun yun. Ewan ko lang ngayon, di ginagawa.
Hmm.
Sa likod dati yun ng police station eh.
Oh, maliwanag naman yung sinabi ko.
Baka yata.
Para sa People's Park para magkita tayo.
<laughs>
Tara na, tara na.
Akala mo friendship. Akala ko friendship mo yun.
Hindi ah. Doon sa People's Park.
Pupunta na kami ng ano, People's Park.
Dapat tayo baong tinapay.
Ano daw?
Naka-video ka daw yun, naka-video.
Uy, kukunin mo na nga to.
What's that?
Ay, gab-gab. Sabi mo kasi dadalhin mo.
Ah, ayuda ni ayuda para kay Gab. Thank you, Ate Sandy.
O, di ba gumaan?
<laughs> Lalakad kami.